What's up guys? It's Papa Dy TV and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys ay pangatlong araw na nga natin dito sa General Nakar sa probinsya ng Quezon. At ngayong araw nga ay pupunta tayo sa Barangay Minahan, isa sa pinakamagandang paliguan dito sa General Nakar. At siguradong napakaraming tao nga rito ngayon dahil Holy Week at bakasyon nga ng mga kababayan natin. At dinarayo talaga ang lugar na ito dahil sa sobrang linaw, sobrang lamig at sobrang linis ng tubig. Siyempre, isama pa rin natin dyan ang ating kayami na si EK Villanueva. Kaya guys, tara, samahan niyo na kami for today's vlog. Magkano po?
Ay, 10 pesos po Gawa ng ano eh, sa maglilinis po para bukas din.
10 pesos lang po, ayan. Ah, okay po.
Ano mga Salamat.
Malan tayo ng pangalan. Ayan. Thank you, thank you po. Ayun na nga guys, magbabayad lang tayo ng 10 pesos para sa mga naglilinis dito. Ayan. Pag nakadating tayo sa dulo ay magbabayad lang tayo ng another 10 pesos yata o 20 pesos para naman sa parking dahil private property na daw po yun. Ayan guys, dito sa entrance ay magbabayad lang tayo ng parking. Ayan, pag 4 wheels ay 20 pesos, tricycle 15, tapos motor, ang motor ay 10 pesos lang naman. Ayan. Ay, thank you. Pagka bayad nga natin ng parking fee ay dadiretso na tayo doon. Ayan. Wala pa akong pagkain.
So ngayon mga kagilagid ay nandito na tayo sa sapa ng Barangay Minahan. Kita ninyo naman guys, sobrang ganda talaga rito. Kung kasama lang natin sa Aling Maliit ay talaga ma-enjoy niya. Ayan o. Dito pwede kayo rito magpalamig at maligo. Sobrang relaxing. Tapos sa bandang gilid ay may mga pamilya na nagkakainan dahil meron din ditong mga pinaparke ng mga kubo-kubo o cottage. Ayan. Sobrang ganda. Dito rin banda guys, ay maganda rin ang view. Ayan, nasa bandang taas tayo rito. Tapos dito sa baba ay may mga bata rin na naliligo at mga nagtatampisaw. Ayan, sobrang ganda. Sobrang, sobrang nakaka-relax yung mga gantong tanawin, no? Grabe. Ayan. Kaya dyan sa mga taga Manila, <laughs> kung gusto niyo pumunta rito sa General Nakar Quezon Province, ay pumunta na kayo dahil talagang masusulit niyo yung bakasyon niyo rito. Dahil may dagat, may ilog, may sapa, at napakaraming magandang lugar na pwede niyo pupuntahan dito. Tapos mga kagilagid, ay bababa na tayo dahil may pupuntahan tayong isang magandang spot talaga rito. Ayan, medyo madulas lang yung daan, kaya kailangan natin mag-ingat. Ayun, no? Oh. Ah. Ayun. Ayan guys, papasok na tayo rito sa medyo magubat na parte ng Barangay Minahan. Ayan. Sobrang nakaka-relax din dito. Anong puno ba to, Dre? Puno ba to ng bulak? Wala na pala akong kausap. <laughs> Ayan siya sa dulo. Ayan. Sobrang nakaka-relax. Parang kahit saan ka pumwesto rito, enjoy mo yung tubig eh. Ayan oh. Parang kahit saan ka pumunta may tubig. Anong puno to?
Hindi ko alam.
<laughs>
So dito yung papunta sa may sapa, pero hindi muna tayo diyan pupunta. Pupunta muna tayo sa ano, sa hills.
Ayan.
Sa bundok ng nakalimutan ko agad yun.
Pupuntahan daw natin yung hills dito guys. Isa sa pinakamagandang picture-picture, napaka-instagrammable ng place na yan. Dahil nakakapunta na ako rito last year. Ayan. Kaya sisilip tayo ulit syempre. Sayang nga lang ulit at wala si Aling Maliit. Kaya hindi siya makakapagpa-picture. Ayun guys oh. Ayun. Ayan yung hills na yan yung pupuntahan natin. Tapos napakarami rito mga ano, ang tawag ito, ang tawag yan? Yung pinaglagyan ng buko kasi koprahan din daw to. Ayan, may mga nagkokopra.
Yan, kita nyo naman. Lamig ng tubig. Sobrang lamig ng tubig, sobrang nakaka-relax. Wow. Pag dito ka talaga naglaba, isang ano lang. Isang kusutan lang. Ay, isang banlawan lang pala. Aw. Guys, medyo hassle ng konti yung daanan kaya kailangan natin mag-ingat. <laughs>
Bibigyan ko na rito.
Kaya medyo masikip. Dahan-dahan lang tayo. Aw. Yun. Bali, ito na yung tinatawag nilang hills dito guys. Ayan, yung pataas na yan. Ayan, tapos napakarami rin tao ngayon. Sa mga nag-outing at nagpipiknik. Siyempre, kailangan talagang masulit yung ganda ng lugar, di ba? Okay. Ayan guys, makikita niyo yung sobrang daming tao rito. Ganito talaga yung ano rito, nagiging sitwasyon tuwing Holy Week tsaka mga holiday season. Marami talagang dumarayo rito para ma-experience yung ganda ng Minahan. Ayan. Ito yung ngayon ating kayami na si EK Villanueva at mini-videoan yung mga magkakapatong na bato ron. Ayan, may mga paalis at meron ding mga parating kaya hindi talaga nauubusan ng tao rito. Ito yun si tatay. Nagtatry siya na magpatong ng bato. Kasi ang sabi nila, pag nagpatong ka dyan ng bato ay pwede ka mag-wish. <laughs> Ayan guys, at aakyatin natin tong medyo taas ng burol. Ayan. Paakyat siya. Medyo nakakapagod lang. <laughs> Pataas eh.
At ito na nga yung taas guys. Hiningal ako pag-akyat. <laughs> Ito na yung taas na hills. Ayan. So mga kagilagid, ngayon ay nandito na tayo sa taas ng hills. Ayan. Medyo nakakahingal yung pag-akyat. Tumataba na yata ako. Ayan, maganda sana ako kasama talaga natin si Aling Maliit dahil magiging challenge sa kanya yung pag-akyat dito. Ayan, sobrang daming ano. Sobrang dami mong pwedeng magawa rito. Ang ganda. Ang ganda sa picture taking, ang ganda sa ano, sa cardio. <laughs> Ayan guys, may mga nagpipictorial din dito. Ayan sila ating mo. Nagpipictorial sila. Ayan mga kagilagid, at pababa na tayo ng burol. Ayan. At gusto ko na mag-swimming kasi naiinitan na yung katawang lupa ko. Ayan yung mga bata. Ayan yung trip nila rito, magpagulong-gulong. <laughs> So ngayon mga kagilagid ay nandito na tayo sa may sapa, sa Minahan. Ayan. At napakarami nga rin mga tao rito na naliligo. At na-enjoy naman talaga yung napakalinis at napakalamig na tubig dito. Yun, no? Ayan guys, tatawid lang tayo sa kabilang part. Ayan. Ayan, napakalinaw. Kitang-kita yung paanan. Ayan. Wow. So ngayon mga kagilagid ay di naman natin sasayangin yung pagkakataon, kaya naman ay maliligo na rin tayo kasama siyempre ng ating kami na si Kay Villanueva. Good luck sa atin sa lamig ng tubig. Medyo malakas pala yun. Lamig. Ang lakas ng ano.
So ngayon guys ay susubukan naman natin sumisid dito kasama ng mga bata. Last year ay nakasisid na rin tayo rito at wala masyadong tao. Sobrang lamig ng tubig. Wala lang.
Kinakabahan ka ba?
Nakakabahan ako, baka matanggal yung buko. <laughs> Alam ko yung direct. Ano ko? Ang babaw pala. So ngayon guys ay sisisid tayo gamit ang ating cellphone. <laughs> Joke lang. Waterproof to pero ayokong subukan. Ayokong sumugal sa bagay na hindi tayo sigurado. Baka mamaya mawala eh. Ay baka <laughs> masira. Guys. Napakaraming tao rito. Siyempre, ang mas nag-e-enjoy talaga rito ay yung mga bata. Ayun. Ang CK, ayaw pa maligo. Takot mabasa. Ah. Aw, masakit sa paa. So ayun ngayon guys, patuloy pa rin tayong naliligo dito sa Sapa ng Minahan. Siyempre kasama natin si Boy Pogi. Kanina ka pa naliligo? Ah, kanina pa raw siya naliligo. <laughs> Ayan. <laughs> Ubo. <laughs> Ubo siya. Hello! Ayan. Ah, sige guys. Ayan guys. Bukod sa masarap maligo rito guys ay masarap din mag-inuman. Ayan, kasama sila boss sa kabila. Tumatagay sila ng lambanog. Ayan. Sige, nawawala yung kasama natin. Urong pa tayo ng konti dito. Ayan, maraming bata. Sarap. <laughs> Ayan.
Ah. Lamig. Ito yung mga bata. Pupuntahan natin ulit si ano. Ano pangalan mo? Ha? Ano? Si Vincent? Sibseb? Ah, kanina ka pa naliligo. Ah, giniginaw ka na, no? Ba't di ka ba umahon? Nangiginaw ka na. <laughs> Taga saan kayo? Ah, taga dyan lang kayo sa Analing. Ah, okay. Kilala niyo to? Hindi niyo kilala? Ah, sila yung may tindahan doon, yung Unida. Kami Bukana. Ay, di nyo alam. Hayaan mo na, di nyo pala alam eh. <laughs> Ay, <laughs> cellphone ko. Ah, basa. <laughs> Hello, kamusta na, Moises? <laughs>
Kumusta ka na, Moises?
Ah, ayun si Seb Seb, oh. Oh. <laughs>
Sobrang sarap. Napaka ano, relaxing. Parang ayaw ko na muna umuwi sa ano. Puro report. <laughs> Puro sales ang ano. Ngayon wala muna tayong ganun. Relax, relax muna tayo hanggang mamaya. <laughs>
Ayan guys, at paalis na kami dahil susubukan din namin maligo doon sa kabilang side. Bye-bye, Seb Seb! Bye-bye! <laughs> Bye-bye, Seb Seb! <laughs> So ngayon guys, ay may pupuntahan pa tayo isang lugar dito na masarap din at maganda rin ano, paliguan dahil ano, pababa yung tubig niya, para siyang dike ang tawag yun, dam, para siyang dam yung datingan niya. Ayan. Kaya pupuntahan din natin at susubukan din natin dito. Wow! Oh, may bigel. Nandito pala si Silver eh. Saan punta, Silver? Ay, kala ko si Silver. Yan asa yan. <laughs> Kanina yan? Kawawa naman. Parang sanay na sanay siya rito sa tubig, no? Parang alam na alam niya yung pupuntahan niya. So ngayon mga kagilagi din, nandito naman tayo sa may bandang dam. At sobrang nakaka-amaze talaga yung natural na ganda ng General Nakar. Dahil sulit na sulit talaga ang punta mo dahil sobrang lawak ng ilog na to sa may bandang Minahan. At napakarami mga pwedeng paliguan. Kaya tara, subukan naman natin dito dahil mukhang nakaka-amaze ako dun sa bagsak ng tubig eh.
Sobrang sarap, sobrang relaxing, sobrang parang minamassage yung likod mo pag nandun ka, doon ka nakapwesto. So ay na mga kagilagi, tapos na tayong maligo at maglibot-libot dito sa ilog ng Minahan. Ay, sobrang ganda naman talaga at sobrang sobrang sulit at sobrang nakaka-relax yung pamamasyal dito. Kaya kung galing ka sa Manila at pagod na pagod ka sa pagtatrabaho at sobrang dami ng stress ay punta na rito sa General Nakar at i-relax naman natin yung ating mga katawang lupa dahil deserve naman natin yon. So ngayon guys, hanggang dito na lang ang video na ito at dito na nga nagtatapos ang ating bakasyon grande dito sa General Nakar. At kung nagustuhan niyo ang video ito, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel at paki-hit ng notification bell para updated kayo sa mga susunod kong upload. Once again, this is Papa Dy TV! Bye-bye!
Bounce.